Hello mga mamshies! So nagbabalik tayo at syempre may update tayo ngayon sa ating bahay serye, di ba? So ngayon nakikita nyo naman ang aking parcel. Parcel? <laughs> Hindi pala ito siya parcel. Kumbaga ito ay PVC wall. PVC wall po ito.
PVC wall.
Kasi kulang po yung aming dito guys, oh, kulang kasi yung ano namin, yung PVC wall.
Ito yung
Nagkulang kasi nga dapat ito ay dyan sa mga gilid-gilid ng ating TV.
Gamay ra dito na
So ngayon, napag-desisyonan ng ating kaibigan. <laughs> Kaibigan. Hindi, napag-desisyonan ni Mama Telen na dagdagan namin ng dalawa para wala na pong mga bash, wala pong bash na maririnig kami at wala kami makikitang mga salitang hindi maganda kasi daw yung PVC wall namin yan sa ano sa TV banda ay maraming mga puna ang mga komento ng ating mga madlang people. So ngayon mga mamsi, ito ay i-unboxing muna natin. Unboxing agad. <laughs> May ganun. So ito ay ano to, nabili po ito kay CC Maymay Flores. So tingnan natin kung anong kulay para mas maano, para mas maganda yung ating PVC wall para
PVC wall.
ito ang ating PVC wall. Ito na po yung ating na PVC wall natin.
Ganda na.
So dalawa kasi klase yung PVC wall, tatlo, dalawa.
Uy, tsada man day oh.
Ito ay PVC wall na ano to, ididikit lang po natin.
Maganda yung
Yung isa kasi PVC wall siya, pero metal ba yun?
Tsada day lang.
Or parang ano. So ito na mga mamshi.
Tsada man.
So kasama to po natin si BFF Boji. Ito na. Picture sa atin, picture sa atin. Sige na ba? Wow. So ito ay ano na natin.
Video siya, video siya.
Wala na.
Video ito, kaya ako kay content.
Sige na.
Lagi, pag ginali, ano mo
Kami na si Judy.
Wala.
Wala di kay video ka?
Si Boji kasi magaling kasi siya mag ano, magdikit.
Ay!
Gunting na, pas na! Kaya lang kita karin mo ba pangalan ko gunting pa. Kita karin mo. Kita karin mo pangalan magunting.
Di pa, munang si Tita Oyang
Ito ba yun?
Wow. Video na sa buboy.
Ano kailangan? Eh, pilo sa na iyo.
Ano pa?
Dako, dako, magpilo sa
Ha? Ay, pwede naman siya ikuan. So ngayon, puputulin na natin. Ayan po, pinutol na po yung ating PVC wall.
Mas uso kayo ng ano, plaster, oh.
Oo, si Boji kasi magaling mag ganito. So siya yung isipan ko at tutulungan niya ako.
Malamig ang simoy ng hangin.
Dito.
Oh, sa nang si TV, gisangkit na dito mo tiyo.
Tangtangan tayo ng TV.
Iko.
Tanggalan sa kanang TV.
Tanggalon gyud na siya.
Dili man mo makaplaster kaayo.
Tanggala para maplastar gyud.
Tanggalan ang TV pa.
I-off na, i-off. Ako mo
Ah, dili, nami lock ha, di mo na matanggal kay may lock.
Ara.
Tanggal mo na.
Oo. Ano na sila na?
Ay, tuyo ah.
Ang saan kung gingon ako. Ay, kung gingon.
Tingnan mo ah. Dali ko to.
Ah, dili oh. Ay, lang. Ay, taas mo dali dali. Dali, dali.
Picture doy.
Tama na.
Picture. Dito. Kami man pa pala nagbutbut, butang-butang, hindi kabalo. Ako nang duman lang ko kay si Bujo ko yung
Eh, isa, ihaka ko ba, isaka ko yun.
may duman.
Mautak na ko.
Video doy doy. Ah.
Dikit hindi ang tayo ko.
Kaya may mga sobra ba?
Gamay lang siya. Gamay siya kaya bubugoy. Sagabal ba?
Natakilid ba ng TV ah? Ang TV ba natakilid ko na to no?
Ha?
Ang TV.
Sige.
Natakilid.
Magkat at siguro dito. Ano ito ba yung
Kani?
Kana gamay pa kana. Ito sa gamay. Picture that doy, picture doy. Picture sa magbayad yung
Mama ko pa. Ito. Nasigawas di.
Ito sa magbayad sa ano? Ito sa Cebuana. Basta kung hindi disconnection na, isa dili siya kagawa.
Accredited.
Ha?
Accredited sila.
O, di, basta lang arrears lang bayaran na arrears. Disconnection naman ang kuan.
Ah,
Gi-request sa kuan di ako na ikaw na makatun dito ba ko, di na ako matulog.
yeah. Connection.
Pa!
Wala sa
Papa! Si Isman!
Ren! Ihatag sa kape na kulisan dito plus da. Atong last day nga 50. 100 na tanan, duha ka 50-50.
Papa! Daw na si Prince oh.
Mo na ipabuton dito. Di na to wali kay pula na.
Ano
So, hello, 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 hello! Dito na nga tayo at nagbabalik tayo. At nakita naman natin na hindi pa talaga siya totally ay fully tapos. At ito na nga mga moms, oh, ito na po siya. Sa taas ay, pakita mo sa taas. Sa taas ay medyo okay na siya. Medyo okay talaga sa taas hanggang dito. Okay na rin siya dito.
So ayan, okay na rin siya. Dito naman sa, ano, okay na rin siya dito guys, oh. So ayan, ipakita mo ga. Ayan. So means okay na talaga siya. At by the way, dito na yung kulang, oh, dito na yung kulang. Dito na yung kulang mga ma'am. So medyo kasi nadumihan kasi ito, dito kami nagluluto. So ito na lang yung kulang. Oo. So ayan, dito ka. So dito ka muna. Talo ka sa. So ito na nga mga mamsi, gusto ko na pasalamatan si Mama Edet. Mama Edet, thank you so much Mama Edet. Kasi si Mama Edet kasi sa dami ng mga bashers kasi dami nagpupuna na ang pangit daw, ito ganyan ganyan. So ngayon, si Mama Edet ay nagdesisyon na dagdagan niya ng dalawa para makumpleto na at maganda daw siya tingnan at para matapos na rin yung mga bashers, para wala na rin mga bashers, di ba? So ito na nga ma, ito na nga mama, ito na nga ma. So thank you so much ma. Thank you, thank you so much. <laughs> Oh, di ba? Maganda na. Oh, di ba? Ang ganda naman. Ayan. Oh. So hello everyone. So ito yung ating dinner for today, ang ating pinakbet at paksiw na shell. Ayan na. Siyempre may bahaw. Ayun si Papa.
Oras na
Ito na mga ma'am. So kakain na tayo. Yung mag-ama ay nag-aaway.
Ila di ko 15.
Oh, si Vinci, pagtarong ko Vinci, dalaga na ba ikaw? Si Joey na isa, ipiri sa
At yung isa, oh, yan po.
Agali na diya.
<laughs> Hindi natin.
Estrada ng pertahan.
So ayun na guys. So ganito kami guys pag kumakain. Masaya, magulo, maingay. Di ba? Alam niyo naman lagi na ganito talaga kami kumakain. So, ayan po yung ano. Kulang po kami dito si mama at saka yung pamangkin kong isa ay wala. Ikaw dito ate.
Udoy!
Udoy!
Na!
While watching TV mga ma'am. So magvi-video muna ako kasi wala akong ano stand. So ito lang muna gagawin natin, magvi-video.
Mga unta.
Ayun na guys. So tapos na rin yung ano natin, yung PVC wall natin. So tapos na siya. So malinis na. Sabi ng iba sa post ko, yung PVC wall ko daw ay pangit daw, nakakaduling daw.
Ako nga.
Hindi naman. Maganda naman siya tingnan mga moms.
Ikapli na baby.
Kaon ra pwede ay pagpawag sa busy diha.
Uy,
Joy, kung dili na galing ko gaangay sa China.
Wala mo gani ni sulod na.
No.
Walay sulod.
Ako na rin.
Walay sulod.
Dili na.
Dili kay
Ayan na guys to.
Sulod daw.
Oh, yan yung laman.
On gabay.
Nagulog-gulog ng galba. Mugusok, mahinay.
Kuto man ugmang bagyo.
Mung kuan ba mangurat ano
May bagyo kasi ngayon mga moms.
Ito tayo.
Ay nang bayot.
Ipinatawag ng NAPOLCOM ang isang lalaking nagbitis pulis para sa isang Halloween party. Paglapastangan daw yan sa Philippine National Police. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.